Yan mga katikit, nasa rancho kami, Rancho Narciso. Ganda pala dito. Oh. Para ka nasa resort. Ano? <laughs> Ganda oh. Shout out, gawa kami ng bus. 284. Wala na, <clears throat> wala na yung mga kabayo. Malawak pala talaga ito. Oh. Malawak pa talaga itong ranchong ito. Oh. Kasya nga pala eroplano dyan. <laughs> Ano? Kasya nga pala eroplano. Kasya mga kon dyan, mga 100 bus dyan. Welcome to Rancho Narciso. Napakalaki. Dito dinadala yung mga sirang bus galing Lucena, Daet, Bicol, Bisaya. Sa mga karatig base, Lipa, Lemery at Batangas. Wala nang kabayo. Naikarera na yata. Baka naman pinapalago pa yung mga damo para may makakain yung ating mga horsey horse. Ayan, may palabas na isang ano, road test siya, road test. 15 13 road test. Oo. So yan mga katikit, nandito kami sa loob ng rancho, napakalawak. Oh. Para nga pala itong ano, airport, like pa. Dalawang building ito, dalawa, isa. Saka yun sa kabila pa. Oh.
Yan mga katiket, may bagong rehab dito, 9K oh. 9K, biyaheng Bisaya yan. King Long, High Digger. Yung 1235 yun oh. Bagong pasok, i-rehab na po yan. Saka yung 590. Yan, dalawang bus yung pinasok dito. Na biyahe Lucena, i-rehab na yan. Ito, 226, 220, i-rehab na rin niya sigurado. Biyaheng Daet at biyaheng Bicol. Hyundai. Yan, ito yung phase 2 ng building oh. Yan, dalawang building talaga ito oh. Napakalaki, napakalawak. Oh.
Kaya po may diesel.
Okay, palabas po tayo ng rancho. O yan. So wala tayong naspat ng mga bagong bus. Baka nasa Canlubang na yun. Sadya pala napakalawak na ito. Ito mga tao dito, yung mga driver yan. Oh. Bicol. Mga naghihintay ma-release ang kanilang bus. Nagbagawa dito sa rancho. Bago makarating dito, sakay kami ng Supreme, baba ng Ibaan, sakay ng jeep, biyahen Lipa. Yun, napakalawak ko. Meron pa palang building doon ano. Walang mga kabayo. Pinapataba pa.
Parang pati mga minor inayos eh.
Sigurado yan.
Tahimik na eh.
Oo. Ito, mayroon pang bilya. Pahinga ng mga bossing natin, no.
RPM lang hindi dinali.
Bilya. Palabas na po kami. Ang way namin papuntang Ibaan.
Ibaan, bago Israel.
Tapos exit ng
Exit Ibaan, pa Manila.
Ibaan pa Manila via Calabarzon SCTEX. Yan, papunta kami ng Ibaan.
Gulong sa Yung 3-5, release na rin eh.